Kung makita yung bisikleta.
Sandali lang, kunin mo muna to. Bisikleta na ano yan? Baka na-miss mo yung pansit canton, dinalhan kita dyan ha.
Yun.
<laughs>
Puta na, panalo to.
Tangina.
Sigurado to. Miss ko na to eh.
Siyempre, promise ko sa'yo yan, pre.
Ba, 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 may ganun eh, no?
Kaso ano, uh, hindi ako nakabalik kahapon.
Meron tayong... Oo nga, inantay kita kahapon eh.
Oo. Ay, mukhang busy ka rin kahapon eh.
Kahapon yung medyo hectic yung schedule eh. So, so ano nga lang idaan.
Ah, one week mo rin kakainin yan kung...
So makita yung tinatawag na source of income.
<laughs> Kaya mukhang yayaman tayo dyan ah.
So makita yung source of... Oo naman, source of income. Yung katulad ng bisikleta, mga
Mm. May tubig pa doon, balikan mo.
tinatawag na diskarte ba?
O siyempre, alam natin yan. Sa atin, yung pag wala kang ano, pangangalakal, di ba?
Oo, yun.
Bote at saka bakal.
Ayun, meron akong bote.
Ah. Uh, ay, kunin mo yung ano, tubig doon. Akala ko nga tulog ka eh.
Oo.
Sabi ko kakatukin ko talaga to ba?
Wala naman dito.
Yan, kunin mo yung tubig.
Pero titingnan mo rin yung ano na to ha.
Yung...
Pagka iiwanan mo yung sakyan mo mamaya.
Hindi, hindi naman ako magtatagal eh. Hindi naman ako bababa kung wala ka dito.
Hindi, baga, siyempre, eh, pwede punta ka dun.
Ay, okay. Yeah, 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 yeah.
Kasi,